Magandang umaga, mga kapamilya. Magkape at pandasal muna tayo. Ako si Rissa SIngson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Mahirap man isipin, ngunit ang pighati ay kailangan nating maranasan kung gusto nating lumago sa buhay. Isipin mo ang mga panahon kung kailan ka dumaan sa pagsubok. Hindi ba't yan ang mga pagkakataon na naramdaman mo ang presensya ng Diyos? Mas naging malapit ka sa Kanya. Mas madalas kang nagdasal. Mas desperado kang abutin siya. Sabi ni C.S. Lewis, ang Diyos ay bumubulong sa ating kagalakan at sumisigaw sa ating kalungkutan. Ito ang kanyang megaphone upang pukawin ang mundong bingi. Aminin natin, mas nakikinig tayo sa Diyos kapag tayo humaharap sa matinding pagsubok. Kapamilya, kapag malalim ang pighating ating pinagdadaanan, pinapatibay ng Diyos ang ating pananampalataya. Pinapalago niya ang ating kakayanan. Pinapahaba niya ang ating pasensya. Handa ka ba sa magandang plano niya para sa'yo? Tayo manalangin. Panginoon, humuhugot ako sa iyo ng lakas para sa lahat ng aking mga pagsubok. Amen.